あっどうも。 ng mga silapan ng mga silapan ay ako ang iyak ay ako ang ay ako ang ganito ko, pero ay makikipagkwentuhan na ako sa inyo ay sumala sumala nang nangyari to hindi ko pa nalabas lahat ng sakit sa Diyos na ako pero ang gabi hindi ako halos makasunod na parang inuusin sa isipin ko. Kung gusto ko na magsalita. Parang, Alam ko, sino na alam ko hindi gusto niya ganito ang ginagawa ko sa ngayon pero wala tayo, wala na tayo. Kaya dito ako ngayon sa harap niyo. Nagsasalita ako. Kaya... Ah, rin na kahit na pinagdurug ka rin ng tao, ayaw na magsanta. Ayaw na, ayaw na pagtanggol namin sa Ayaw namin na ayaw niya na, na madamay kami. Sa ng problema niya, kulintin niya lang. Uh, gusto ko lang mag-live dahil gusto ko lang sana gusto ko subukan na liwanagin lahat ng isa na pinakoy kay Jamir dahil alam niya naman simula nang pumutok yung balita na yun wala kayo narinig sa amin alam niya naman na simula nun hindi kami nagsalita kahit na gano'ng pa yung pinukol ng lahat sa amin, hindi kami nagsalita dahil naniniwala kami sa katarungan. Ay. Hindi ko alam kung paano sisimulan to. Hindi ko alam paano sisimulan. Kaya gusto ko lang malaman ng lahat. Simula, simula, simula sa po. Alam na kung gano'ng kabahit si Jamil. Eh. Alam na kung paano na naging mapagmahal sa inyong lahat. Hindi ko alam, gusto ko lang po linawin lahat. Para sa mga slap armies na naniwala kay Jamil, marami, maraming, maraming, maraming salamat sa inyo. Alam ko, lahat pero kilala niyo kung ano yung totoo. Alam alam ko kilala niyo kung ano yung totoo siya Sa totoo lang nang lumabas yung balita. Lahat kami nasaktan, lahat kami nahirapan, lahat kami umiya. Pero gusto ko lang malaman niyo. Simula nang lumabas yung balita niya ng unang araw pa lang. Hindi na nagtalo sa sasya. Dilimtip niya lahat. totoo so, lang. Hindi, Hindi niya na iniintindi yung mga pinupukol sa kanya. Yung mga binibintang sa kanya, wala sa pakailam na doon. Hindi niya lang po talaga matanggap niya yung mga tao minahal niya. Ito ba yung gumawa sa kanya ng ganun? Alam niyo kung sino kayo. Mahal na mahal kayo ni Jamil. Pero ginawa niya to sa kanya. na nahimik kami dahil ayaw namin yung ginagawa nyo dahil ayaw namin yung gusto nyo na pagsiyastahan at gawin sirko sa buhay namin pero ano ginawa nyo nag enjoy kayo ha nagpakawala kayo ng mga petting news kumawa kayo ng mga petting story para lang mahila nyo pababa si janyo. napakasama nyo alam nyo kung sino kayo hindi ko kayo babanggitin pero alam na kung sino kayo. Ang hindi ko matanggap hanggang sa huling hininga ni yon nagpalabas pa rin kayo ng peking news. Anong klase mga tao kayo? Anong klase mga tao? Tinurin kayong kapatid. Si Jamil, mahal na mahal na kayo. Pero dahil sa pera at ingit, ginawa niyo lahat sa kanya. Alam ko, hindi nagugustuhan niyo gamit o ginagawa ko. Kung meron mga kaisa sa tao na ayaw na lagi ako naglalabas ng galit ng rant sa social media si Jabber yun. Pero wala na siya. So, wala na magtatanggol para sa kanya kung hindi ako na lang. <laughs> Ito ko malinigin yung pangalan niya wala na po ang magagawa sa mga tao na hindi namin niwala. Pero maraming maraming salamat sa matibig support ang nararamdaman namin sa mga tao sa kaon na sa kanya. Hindi ko pwede ibigay yung mga detalye na nag-adol ko sa buong pangyayari nito. Pero isa lang masasabi ko, Wala kayong mga kumita. Wala kayong utang na loob. hindi nga ay kahit ito nyo, pa sa kapatid. Wala kayong konsensya. Ito nga ang ginawa niya sa kanya. Buong buhay niyang binahin nga niya lang yung banda, binahin nga lang kayo. O sa pinuwi ko lahat para sa inyo. Alam niyo yun sa sarili niyo. Alam niyo yun, sa pera-pera. Hindi sa mga pera. Pera na si binibigay niyo na nga sa inyo. Naging lang kayo, kaya kayo nagkagun na. Sa lahat ng tao, humusga ka kay Jamil. Sa lahat ng tao naniwala sa sirpos na kinakawala nila. Salamat po. Maraming maraming salamat sa inyo dahil wala kayo akabaliwan ng mga taong to. Ay, dadasal ko na lang lahat kayo. hindi ko lang hindi nyo naman po ng pagkatitin lang na respeto. Hindi naman po biro yung ginawa ni Para sa inyo, sana lang. Sa na, hindi ka sa huling ano nilang sa tuwing kaya naman na yung kaluluwa na makinigyan ko na lang kayo kung hindi po ako itindi yung kaya ko to nagsalita lang ako dahil ito yung matagal ko nang gustong gawin at ayaw ni Jamil dahil hindi ito niya pa rin kayo hindi itindi niya pa rin kayo kahit na napakarami kadago ang pinagagawa niya sa kanya gusto niya pa rin kayong protektahan kaya sinalo niya na lang yung sinalo lahat ng pinagpapabati niya sa kanya. Durog na durog na yung tao. Okay? Masaya na po ba kayo? Ha? Ito yung gusto niya. Sumulat sa tool. Kaya ano ginawa yun. Kaya kayo nagpalabas na kung ano-ano. Iyon yung gusto niya. Diba? Gusto niya mawala si Jamir. Diba? Diba? o ngayon, nakuha niyo yung gusto niyo. Sana masaya na kayo, ha? Ito, ah, ito po oh, nabiging, nabiging ako. Oh, medyo nagiging emosyonal ako. Alam ko, hindi gusto niyo dyan ito. O talagang lumaban para sa kanya. Hindi ko alam kung paano tatapos ito. Ay, ah, basta, yun lang po yung gusto ko sabihin sa lahat lahat na lumabas na isyo sa kanya alam ko nagtatanong kayo alam ko maraming nagtatanong bakit hindi kami nagsasalita bakit hindi kami nagre-react bakit ang tahimik lang nila guilty ba sila lahat yun, tinibdib namin lahat yun kaya ba nagpakamatay yung na asawa ko eh dahil gusto sa ginawa nyo eh tinibdib namin lahat yun dahil umahasa kami yung lalabas ang hostilya sa lahat na nakakakilala sa iyo nila nang hindi yung totoo. Maraming maraming nilangan sa lahat na niniwala. Sa lahat na hindi bumitaw. Nang namin kayo. At yung sa mga nagpasakot sa kademonyohan. Ang balit yung pangalan niyo pero alam na naman tao kung hindi kayo. May God bless all of you. Okay? Eh? kayong kapatid ni Jamil. Mahal na mahal kayo ni Jamil. Ang ganda uli si Nia na ang lahat dahil hindi na kaya saktan kayo. Hindi na kaya suklihan so, yung pandidimonyo niya sa kanya. Hindi na kaya. Sinalo na nalang lahat. Wala kayong konsensya. Ang ganda uli. Magpalabas ba kayo na pasulungan ninyan? Parang wala kayong pinagsamahan. Ubang buti ng pangalan mo. Pero alam mo, alam ng dalawa. Kung sino kayo, sama niyo pa mga asawa niya, ha? Makonsensya kayo sa ginawa niyo sa asawa ko. Alam niyo kung gano'ng kabait si Jamira. Alam naman. Ito, ano niya oh, lang, ah, yung patawad ko, nagkaganta ko. Kasi pinigil ko lahat ko, eh, dahil ayaw ni Jamay na magsalita ako. Gusto niya saluhin niya lang lahat. Pero matagal na gusto ko siya ipagsagot, sa ayaw niya. Wala na ako magagawa, sinira na siya, sirang, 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 sirang. Yes, pero kahit pa pala, subukan ko lang. Subukan ko lang na muling ipaalala sa inyo kung ano ang totoo sa pagkatao rin sa inyo, sa lahat na nakakakilala sa kanya. Ipiling ko lang po na sana ito daso, na. Para na, kami so, na lang natin ang kalalawa na na po kami magagawa. So, wala ipagdasal na lang natin siya. Mas alalahanin na lang natin lahat ng kamot niya ang ginawa na lahat ng panihira na ginawa niyo. Dali siya na naman kung consensya ah, niya. Patawad, Daddy. <laughs> hindi na gusto kong ginawa ko pero gusto ko lang makausap kayo sa lahat. Armies, ah, lahat na. Mga kaibigan niya. Mga relatives niya. Lahat kayo. Maraming salamat. Salamat po, hindi sinabi ko ang lahat ngayon. Paano?